o uh, iya uh, uh. eh <laughs> patay patay eh naghanap nakuha? oo ko to guys maghamba Fish hmm. on Fish on mga Fish on Barakuda yata to Fish on Ayolah ketang-tang Ayolah ketang-tang Uy kalakituk Kalakituk <laughs> Kalakituk mga anggol oh. hmm. Kalakituk <laughs> Paul hook Paul hook Pauluk mga anggol Paul hook mga angkol, oh. katawan kita tinamaan uy okay third catch mga angkol grabe daming strike yun. ayaay kasi oh mga angkol, oh third catch yeah peace on mga angkol.